Hello guys! For today's video, ayun, lumabas kami ni Mama Merry sa bahay. Actually, galing kami sa bahay ni Amo. So, naglinis kami. Tinulungan ko si Mama Merry maglinis sa bahay ni Amo. Tapos, dumiretso na kami dito sa bilihan ng mga liquors dito sa Japan. So, ayun na nga, mamalengke kami ng mga, um, una namin gagawin is mga liquors muna, mga alak muna. Kasi alam niyo na, wala namang um, pagbanding, sa andun talaga yung mga uh, kainan, then after kainan, inuman, syempre, andun yung mga masasayang moment. Dahil may uh, pinaghahandaan kami for uh, this um, uh, month of July, next month, may darating na mga bisita, mga bigating uh, bisita, mga celebrity at mga kilala, kilalang kilala sa social media. So yan yung pinaghandaan namin ngayon ni Mama Merry. So darating sila this next month, month of July. So syempre, alam niyo naman, uh, hindi mawawala ang tequila. Oh, so andyan yung tequila. So parang I think, I think mga, parang pinakyaw na ni Mama, Mama Merry lahat ng tequila. Oo. So ayun nga, tama nga ako, pinakyaw ni Mama lahat ng tequila. So ayun, um, yun nga guys, may pinaghahandaan kami pinakamalaking event this month of July. So naghahanda na kami ni Mama. So ito yung unang araw na aming paghahanda. So mag siguro uh, kung alam niyo kung sino yung ating tatlong bigating celebrity, ayan. So comment down kung kilala niyo sila, sino-sino yung tatlo. Ayan yung, uh, syempre yung isa dyan, uh, the most biggest celebrity in all um, aspect. O tama ba aspect? So ayun na nga, so naghahanap kami ni Mama Merry ng mga pwedeng inumin kasi yung iba naman, yung iba naman kasi um, gusto nila, um, ano tawag dito, yung ayaw nila ng hard.
Hmm?
So doon tayo sa soft. So namimili din kami ni Mama Merry ng mga gaya nito, wine. So wine tayo ng bongga.
Wala naman siguro.
Ayan. So bumili rin si Mama ng, aside sa tequila, bumili si Mama ng wine. So ang napili naming wine, I think yung may toro, yung may parang toro na parang may kabayo. So ayun na nga guys. So si Mama talaga ang hands uh, uh, on hand. Uh, siya talaga ang on hand pagdating sa mga ganyan. Pagdating sa pagluto, siya pa rin ang on hand. Pagdating um, ayan sa pagpili ng mga alak, sa mga choices, mga options, si Mama Merry pa rin. Oo, so nagbibiroan pa kami ni Mama Merry dyan na kung pwede ubusin na lang ang lahat. Char, char lang. Ayun. So si Mama Merry talaga ang very on hand pagdating dyan.
Voice over.
So namimili din kami ng alak para din kay Amo at kay Bossing kasi iba naman din sa kanila. So uh, hindi sila masyadong sa hard. So parang soft lang din sa hard. Ayun guys. Oo. So ang daming, ah, ang daming klaseng-klaseng alak dito guys na mapipili mo.
Um, grabe sobra. So ako na nga, oo. So parang hindi kinaya ni Mama abutin yung mga alak. So ako na nga yung nag-abot ng alak. So sabi ni Mama, ubusin na lahat anong mer um, ilan, uh, ubusin na lahat kung ilan anong ang meron dyan. So inubos ko na nga. So ayun na. So inubos ko na, pinaubos ni Mama Merry sa akin. So ayun na nga, ako na nga ang nag-abot kasi hindi na niya kayang abutin ang dapat abutin.
Kanan pati itong yellow.
So ako na ang nag-abot ng bonggang-bongga.
Eh.
So inubos ko na. So sinali ko na rin yung parang, para siyang ihi, kaloka. Pero masarap daw yan ng bongga. So lahat dito just puro mga Japanese wine. Pero halo-halo naman. Oo. So ayun na nga yung mga binili namin. Ah, oh, di ba? Ayun. So ayun na nga, that's all. So ayun, ang daming tequila. Oo, pack, mga wine. Oo, pack, o, di ba? Pero hindi, pero hindi naman kailangan ubusin yung wine. Um, syempre, alam niyo naman sa Mama Merry, gusto niya may stock. Gusto niya may stock lang. Oo, ma, wait lang. May stock lang. So, ayun na nga, guys. So, ayun na nga, guys. Ayun. So, I don't know kung ano pang hinahanap ni Mama Merry. So, nag-iisip pa siya ng pwedeng inumin. At least, marami, ang gusto kasi ni Mama Merry, maraming choices. Kasi pag ayaw mo ng ganyan kasi nga hard, merong uh, ibang choices. So, ayun na nga, guys. Nasa counter na kami mag, bab, magkakabayaran na. So, ayun yung ating tequila. Ayun yung um, inumin ni Amo, ni Papang. I don't know kung anong lasa niyan, guys. Ano bang, kung ano yan, para, para naman siyang ihi, no? Pero masarap daw niya, masarap daw yan, sabi ni Mama Merry. So, ano nga yun, ano yan na nga yung tequila, um, para sa ating um, tatlong mga bibigating bisita. Pero depende naman yan sa kanila kung uh, iinom sila or um, ibang iinumin nila kung uh, kaya pa sa atay nila. So, ayan. So, ayun, nasa counter na kami. So, so si Mama naman, andun pa, hindi pa matapos-tapos mamili ng um, mga, ng mga uh, alak, kung ano pang gusto niyang bilhin. So ako na muna ang andito sa counter. Ayun. So at least um, ilalagay ito sa carton later pagkatapos ma pagkatapos ayan. So meron pang X O. So I don't know kung sino iinom ng X O. I think si Amo din at iba pa mga bisita. So ayun na nga guys, nilagay na sa karton. Ayun yung wine. So ayun, para yan sa mga ladies. Ayan ang ating um, wine. So ayan, perfect na perfect. So ano yung mga, syempre dapat may chicheria. Ayan yung ating chicheria guys. O, pack na pack.
So, ayun na guys, yung ating total ng ating uh, mga biniling alak. Ayan, so uh, round off seventy-five thousand yen. So, ayan na yung mga binili ni Mama Merry. Ayan. So, ayan, nagbayad na si Mama uh, ng seventy-five thousand yen. Oh.
はい。
Pa. Thank you for watching.